Ayan, mga kalutong bahay. Wow na wow. Ayan siya. Ang kamatis. Ang daming bunga. Ayan. Wow. At ayan pa. Ang cute dito. Ang lalaki ng mga bunga. Bilog. Ayan. Ayan siya. Ayan. Sa maliit na balde lang yan nakatanim. At ayan naman, itong maraming bunga. Ayan siya. Ayan, so sa planggana lang yan. Ayan, merong isa doon sa sahig. Ayan, nalaglag kasi siya. Nagsiksikan sila, puro mga malaki, kaya na may nalaglag. Ayan. Wow.